Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Arcenal, makikipagtulungan kay Lilet at Era upang alamin ang mga lihim na tinatago ni Attorney Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Kapansin-pansin sa mga kilos ni Attorney Alon na dismayado siya sa nangyari kay Sabrina. Hindi nagtagumpay ang masamang balak nila laban kay Sabrina dahil nailigtas ng mga doktor ang buhay ni Sabrina sa bingit ng kamatayan. Dahil sa kapalpakan, tuluyan ngang nalalagay sa peligro ang mga sikretong tinatago ni Attorney Alon. Hindi niya binayaran ang mga tauhan nila na si Paco at Vivian, dahilan para magalit si Patricia. Isang malaking katanungan naman ang tumatak sa utak ng pamilya Matias. Ano kaya ang atraso ni Sabrina? Maraming katanungan na mahirap sagutin sa pag-uusap nilang pamilya. Pare-pareho ang hinala nila sa insidente. Sinadya ang nangyari kay Sabrina at isang sospek lang ang nasa isip nila. Walang iba kundi si Attorney Alon. Kahit pare-pareho ang hinala nila, hindi sila pupwede na magpadalos-dalos sa ngayon. Sila muna ang dapat makaalam ng hinala nila kay Attorney Alon. Patuloy muna na mag-iimbestiga si Attorney Kurt at Lilet tungkol sa hinala nila upang mas mapatibay ang kanilang hinala. Sa ngayon, ang tanging hiling nila ay magising na si Sabrina para masagot na ang lahat ng katanungan na bumabagabag sa kanilang isipan. Si Sabrina lang ang susi sa lahat ng katanungan nila. Habang ang lahat ay nangyayari, pinipilit pa rin ni Lilet na pagsabayin ang lahat ng kaganapan sa buhay niya. Panibagong kaso ang nahaharap kay Lilet at ang kaso na panibagong hawak niya ay nauugnay sa kanilang magkakapatid.
Nagbalik lahat ng alaala ng naging alitan ni Lilet at Trixie noong panahon na hindi pa naiintindihan ni Trixie ang lahat ng bagay. Ngunit nagbago ang lahat, kaya sa huli nangibabaw pa rin ang pagiging magkapatid ni Trixie at ni Lilet. Hindi naman mapigilan ni Trixie na isipin ang lahat ng bagay tungkol sa kanyang ina na si Patricia. Iniisip ni Trixie, totoo kaya ang lahat ng sinasabi sa kanya ng kanyang ina na si Patricia? Narinig ni Trixie ang lahat ng pag-uusap ni Lilet at Kurt, kaya mas tumindi ang pag-iisip niya tungkol din sa kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang ina. Katulad ni Attorney Alon, hindi rin maipaliwanag ni Trixie kung paano nangyari ang lahat ng bagay dahil sa mga kaganapan at mga salita na narinig ni Trixie tungkol kay Attorney Alon. Mas tumindi ang hinala niya na may kinalaman ang kanyang ina. Walang pakundangan na kwinento ni Trixie ang lahat ng tungkol sa kwintas na nahold up sa kanya at kung paano ito napunta sa kanyang ina na si Patricia. Dito na nagsimula ang kani-kanilang hinala. Nagsimula si Trixie na ikwento ang lahat ng napapansin niya sa kanyang ina na si Patricia. Nagimbal si Lilet at Kurt sa rebelasyong daladala ni Trixie. Hindi nila alam na pati pala si Trixie ay nagsasagawa ng sarili niyang investigasyon sa mami niyang si Patricia. Nangako si Trixie na anumang impormasyon ang makakalap niya tungkol sa kanyang ina ay hindi siya mag-aatubili na isuplong ito sa mga kapulisan. Bagay na hinangaan ni Lilet at Kurt. Sa pagdaan ng mga araw, pira-pirasong ebidensya ang nagsimulang maglutangan. Ang lahat ng bagay na naimbestigahan ni Lilet at Kurt ay tila kumokonekta kay Attorney Alon at Patricia. Kaya isang malaking katanungan muli para kay Lilet. Ano ang koneksyon ni Patricia sa mga tauhan ni Attorney Alon, lalong-lalo na ang tauhan nito na si Menard? Pinagtibay pa lalo ang kanilang mga hinala nang may lumabas na isang larawan.
Larawan kung saan makikita si Vivian, Paco at Menard na nag-uusap di umano sa isang lugar. Pinipilit nilang isipin ang mga bagay. Pilit nilang kinokonekta ang mga bagay-bagay na kanilang natutuklasan. Wika ni Lilet, magkasabwat kaya si Patricia at Attorney Alon? Yan ang katanungan na kailangan nilang matuklasan. Kahit gulong-gulo ang isipan ni Lilet, hindi mawawala sa kanya na mag-isip ng masamang bagay tungkol kay Patricia. Kahit sa pagkakaalam ni Lilet na naging mabait na ito sa kanya. Samantala, isang banta muli sa buhay ni Attorney Alon ang umusbong. Si Arcenal, ang malaki at maimpluwensyang tao na pinagkakautangan ni Attorney Alon ay muling tumawag sa kanya. Sapilitan siyang pinagbabayad ng kanyang pagkakautang. Palusot ni Attorney Alon, marami lang siyang problema na kinakaharap sa ngayon, pero magbabayad din siya sa takdang panahon. Wika ni Arcenal, wala akong pakialam sa problema mo, ibalik mo ang pera ko. Muling namroblema si Attorney Alon. Si Era ang nakakapansin ng lahat ng pagbabagong nagaganap kay Attorney Alon. Ang pagiging mainitin ng ulo, ang pagiging bugnutin at ang palagiang pagkatulala ni Attorney Alon ay naging sanhi at nagtulak kay Era para magtanong, ano nga ba ang tunay na nangyayari kay Attorney Alon? May sikreto ba siyang tinatago sa akin at mga problemang hindi sinasabi? Dahil sa nangyari, hindi na nakapagpigil pa si Era. Habang nasa kalagitnaan sila ng pag-uusap, hindi mapigilan ni Era na mangusisa sa kanyang mapapangasawa. Tinanong niya si Attorney Alon, may problema ka ba? May lihim ka ba na tinatago na hindi sinasabi sa akin? Matagal bago nakasagot si Attorney Alon. Pilit niyang nilulusutan ang pag-uusisa ni Era sa kanya. Sa dami ng problema na kinahaharap ni Attorney Alon, sa dami ng kanyang pinagkakautangan, isa lang ang tumatakbo sa utak ni Attorney Alon. Paano niya malalampasan ang lahat ng problemang dumarating sa kanya? Sa pagpapatuloy ng kwento, nalalapit na talaga ang pagkabunyag ng lahat ng sikretong tinatago ng mga kontrabida. Si Patricia na bantay sarado ng kanyang sariling anak na si Trixie ay nagiging maingat sa kanyang mga galaw. Bawat galaw niya ay kailangan niyang pag-isipan. Ilang beses na siyang nahuli ni Trixie, ngunit agad niya ring nalulusutan.
Si Attorney Alon na baon na baon na sa utang ay unti-unti nang lumiliit ang mundong ginagalawan. Pinipilit na mas mapadali ang mga kaganapan sa kanyang buhay dahil sa lahat ng naumpisahan niyang mga plano. Hindi siya basta-basta susuko. Malapit na nga ba talaga ang paghuhukom kay Attorney Alon at Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.